Good morning, good morning. At ito yung dinala natin na ano, no? Dinala natin na mais. So, ayan oh. Oh. Grabe oh, nakikita po ninyo kung gaano, ayan, nakikita po ninyo kung gaano karami yung ating mga alaga, no, na mga maliliit pa. So, napakahirap pa bigyan ng pagkain to kahit na ano, diyan tayo ano, no, dahil nga magastos talaga. Ito yung pinakamahirap na part ng pag-aalaga ng hayop, no. Ito, nakikita po ninyo. Oh, gutom na gutom sila, no. Ayan. Ayan, sige, sige, kain kayo, kain, no. Oh, ayan, no. So, para mabusog naman sila. Ganyan po. <clears throat> Ayan. Oh, sulit na sulit sila, no? Ayan. Doon, sige, doon pa. Doon lang kayo. Oh, para makabawi kayo, ha. Yeah. Ayan po yung ano, no, yun yung mga ano, naghalo-halo na yung native chicken, no. Yung mga heritage ko, hindi ko hinahalo, no. Pero namimili sila ng pagkain, hindi nila tinutuka yung ganito. Pero nakikita po ninyo, no, sarap na sarap sila. Ayan. Sige, magpakabusog kayo, no? Pakabusog kayo. Ayan, oh. Inom kaagad yung isa, oh. Busog kaagad siya. Morning at maga tayo pupunta sa farm dahil maglalaba tayo ngayon, no? O kailangan na bago tayo maglaba, magbibigay mo tayo ng patuka ng ating mga manok. So approaching na tayo doon sa aking farm, no? Papakita ko na rin yung future kambingan ko, no? Yan po dito sa may gilid, no? At dito ko rin ililipat yung Muscovy duck, no? Pero pansamantala wala pang bakod, no? So kailangan muna natin mabakuran to ng palibot para safety yung ating mga alaga, no? So dito naman, ito yung papunta sa aking farm, no? Yan.
Maaga tayo pupunta dito sa farm dahil maaga tayo magbibigay ng patuka, no? Dahil maglalaba tayo ngayon. So daming nakatambak na labahan. So bibigay muna tayo ng patuka ng pagkain ng ating mga manok para hindi sila magugutom. So tara na, no? Saan muna natin tong gate, no? Nalipat ko na rin yung mga lalaki, no? Yung mga rooster ko ay nalipat ko na rin sa yung bago kong ginawang shelter nila. So ipapakita ko rin sa inyo yung mga bago kong shelter. Papasok na rin tayo dito sa ating gate, no? Ito yung mga maramais ko na itanim. Mangilan-ngilan lang yung tumubo, no? Dahil siyempre dumaan yung tag-init. Ayan, approaching tayo dito. Oh, naririnig ninyo yung tilaok ng ating mga manok. So, ayan. Ito yung bago nating shelter, no? Dalawang kwarto pa yung gawa natin. Pero plano ko magkakaroon ng apat na kwarto yan. So, ayan. Ito na siya, yung mga lalaki. Yan yung mga rooster natin. Ayan. Yung mga black australorp naman, nandito. So, lima sila, no? Ayan. Andiyan pa yung isa, ayan. Ayan. Oh, dito na rin sila sa ano, no? Dito na rin sila sa itaas. So, nakasampa sila diyan. Pero okay pa naman, meron pa silang pagkain dito, no? Meron pa silang tubig. So, hindi muna tayo siguro magbibigay pagka ganyan. Ito yung aking rooster. Oh. Gwapong gwapo, di ba? Ayan. Hello, good morning. So, yan yung mga babae niya, oh, nakasampa dyan. Diyan ka lang. Yan yung mga babae. Sana nga ay makaproduce tayo dito dahil nakikita po ninyo, apat lang yung babae natin, no? So mas lamang yung lalaki, anim yung lalaki, kaya tinanggal natin yung lima, no? Dahil nga baka pagtulong-tulungan nila itong mga babae. Titingnan naman natin yung sa kabila, no? Yung Rhode Island Red. Nandiyan na sila sa pinto, ano? Nag-aabang sila rito. Ayan.
Yan sila nag-aabang, oh, ayan. Hello, good morning. Kumusta na kayo, no? Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, anim yung babae nila, no? Isa yung rooster ito, rooster nila. Pero medyo bata pa yung rooster nila. Hindi pa ito kaya, no? Yan. Yan po yung kanilang rooster, yan. <clears throat> Oh, yan. So, hintay pa tayo, no? Mga isang buwan pa siguro ito bago tayo makakatikim ng kanilang itlog. Yan po yung update, no, sa pamagang-maga natin pagpunta dito sa ano, no? At bibigyan natin sila ng patuka. Kaya inilipat ko itong mga lalaki, no, dahil nga kawawa yung babae. Ito yung BPR, no, dalawa yung BPR natin. At saka meron ditong ano, ito yung ibang kulay, nag-iisa na ito. Pero inihalo ko na rin dyan sa BPR, no. Yung dalawang BPR natin. At nakapasok dito yung isang decal brown, no. Yan. Oh, malikot na rin kaya nakakarating dito, no? So okay, wala, naubos nila yung pagkain nila, no? So yung sa babae lang ang ansano, sa Black Australorp lang hindi natin nabigyan. So bali apat yung nakalagay dito. Dito na naman tayo sa kabila, no. Bago tayo magbigay ng pagkain nila, no? Papakita muna natin yung ating mga alaga, no. Siyempre galing sa magdamag, no. Chichik muna natin kung okay. Dahil yung farm ko at saka ano, may kalayuan rin yung ano ko. Ito naman, nandito yung ating Decal Brown. Ayan yung ating Decal Brown. Ayan. So yung isang Decal Brown naka ano doon, nakalipad diyan sa ano, tumawid dito sa kabila at kikita natin mayroon pa silang pagkain dito, hindi nila naubos, no. May matakaw, may hindi, no. Kaya itong ano na ito, hindi na natin siguro sila o dadagdagan lang natin ng kaunti yung kanilang pagkain dyan. Dito naman nakalagay yung binibigay natin mga pagkain, no. Hindi natin nilalagay. So wala dito yung kanilang ano, lagayan. Kukuha muna tayo.
So ito yung Gallimax 3. Bigay tayo dito. Ito naman, no? Bigyan rin natin dito. Kasi nag-aaway-away na sila eh. So, yan na po, no? Binigyan natin sila ng Gallimax 3. So, magkaiba na yung binibigay ko. Ito mga rooster, no? Ay Gallimax 3 na ang binibigay ko. Ayan. Importante, no, okay naman yung page na yan, no? So, ano pa rin, no? Commercial pa rin yung ginagamit natin dahil yung mais na binili ko, hindi nila tinutuka, pero ginagawan pa natin ng paraan. Magigiling natin yung ano na yan, gagawin natin crack corn. So yun mahirap sa ano, no, kahit dahil mahilig sila magkakahig. Wala pa akong nailagay na pintuan dito, no. Tinutuklap ko lang muna diyan sa ano na yan, sa gilid na yan, na net na yan, bago ako bago ako papasok diyan para kunin yung mga kanilang tubigan. Pero ganyan ha, sinasaboy ko na lang yung patuka nila diyan, no. Oh, yan po, no, nakikita po ninyo yung ating mga rooster diyan, no. So yan yung nabuhay natin. So pag sinupa na lang natin na mabubuhay lahat yan, no? Dahil i-crossbreed natin sa mga native to. Bibigay tayo ng native, no? Para mapakinabangan rin natin sila, no? Ito naman, no? Yan. Kita po ninyo, ibang klase rin, no? Yan. So yung isa na ito, palagay ko crossbreed na native to, no? Dahil nga kita ninyo kakaiba yung laki niya. So ngayon, kukuha tayo uli ng breeder page, no? Yan yung bibigay natin sa mga babae. Ayan, nabigyan natin sila ng Gallimax 21, no? Breeder page na yung binibigay ko dito sa ating mga ano, mga babae, no? So Sana nga, no, makapag-produce tayo ng magandang sisiyo, no? Dahil siyempre malaki na rin yung ating inano dito, no? In-invest dito sa ano na ito. Dito lang sa pabahay, no, ay talagang laki na yung naibigay nating ay nailabas nating ano dito, no? So okay naman, nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin, no? Nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa dito sa farm. Ito, dadagdagan natin tong kanilang patuka dito. No? Dahil ano na lang, no? Hindi sila ayan, dinagdagan ko na lang yung kanilang patuka, no? Ayan. So, dyan lang kayo, dyan lang. Mabait naman tong rooster, oh, ayan. Oh, gwapong gwapo, oh. Sinisipa tayo. Sabi niya, aga-aga mo naman mangistorbo, no? Yan. So, yan yung mga babae naman, no? Yung maganda-ganda na rin yung ano. Kasampa pa dito yung isa. Yan. Yan. Oh, ibig sabihin hindi sila nagutom, no? Dahil nga nakita naman natin na mayroon pang natira dyan sa pagkain nila. Yan. Sarado natin uli. Ano, ubos nila kaagad yung ating binigay, no? Yan. Ubos nila, sinisimot pa nila, oh, yan. Hindi natin mabuksan to, wala ang pintuan tayong nailagay, no? At sa likod, palibot na rin yung sa likod yung ano, net na nilagay natin. Yan, paikot rin yung net dito, no? Yan. Ganito sa ano. Oh, dito sa baba, no, yung pinaglumang mga yero, no, na sinimot natin para magamit pa. So, okay naman, nagamit natin yung ano, pero sa itaas, net na lang yung nilagay natin. So, yan po yung update sa ating ano, no, bagong shelter ng ating mga ano, ating mga rooster. Ayan.
Ganyan. May sampahan yan, sumasampa sila dyan. <clears throat> So, yung isang lalaki nilagay ko dito, no, lahat naman ito ay ano niya, inaaway niya. Ito naman, siya naman na nakakatakbo sa kabila, no? Hindi niya kayang lumaban. Ito naman yung likod ng aking farm, no? Masukal at sa ilalim, no? Yung kalamansi ng utol ko, no? Hindi pa namumunga. At may mga saging dito. Yan. So, kinatatakot natin dito, no, ay mga ano, bayawak, no? Dahil marami pang mga bayawak dito na malalaki at saka mga sawa. No? So, yan po. At bibigyan na naman tayo doon sa dalawang manok natin, yung BPR at saka yung Dekalb Brown. Ito naman yung ginagawa natin ng ano, ginagawa natin ng kanilang pugad, no, yung mga Muscovy duck natin. At pinasilip ko na rin kanina yung ano, yung paglilipatan natin ng mga Muscovy duck na yan at saka yung kambing. Kasi hindi dapat sila dito. Plano ko manok lang lahat. Kaya hindi ko pa nilalabas yung mga manok, no. Kaya hindi nila kaya dito. Ito, mangga ito. Yan naman, oh, namumunga na yung santol dito. So, nagbigay tayo, oh, parang okay ha. Parang natututunan na nilang kainin yung mais. Ayan, oh. Oh. Hinuntukan na nila. Wala na silang choice siguro, no? Wala na silang choice kundi kainin yan dahil wala tayong ibang naibibigay sa kanila, no? Hindi natin silang kayang feeds lang, no? Dahil nga nung maliit pa ito, so feeds yung binibigay natin. Pero ngayon, parang hindi natin kaya na mapanatili na feeds. Pero pagka ganito na kinakain nila itong mga mais binibigay natin, so mas okay, no? Yan po, magandang umaga po. So, kumuha ako ng mais, no? Iti-try natin sa bahay kung kakainin ng mga manok doon at saka mga pato. Pabalik na rin ako doon at tapos ko na rin silang bigyan ng pagkain dito, no? Yan, maganda na yung tilaok nila, nakapag-almusal na sila. So, good morning po, good morning at sa mga baguhan lang, no, napadaan lang. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload. Magandang umaga po, magandang umaga. Maraming salamat.